Yo, ayan no, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, no. <laughs> Dito po tayo ngayon, no, sa pa, ano, sa, tam, sa tinambayan natin dati, oh, ayan, oh, di ba? Ayan. Ayan na. <laughs> Di ba? <laughs> Sa palayan, ayan, oh, di ba? Napakaganda. Napaka-relaxing. Oh, yeah, malawak. Malawak at palayan. No, malawak na palayan. Yan yung cellphone ko, magla-live tayo. <laughs> Yan, so good morning sa inyong lahat mga busing, no. Ah, gagawa tayo ng video dito, no, katatapos ko lang magpapawis-pawis ng painit-init, no. Hindi na po ako nag-video papunta dito at yung pagpaglakad-lakad ko kanina hanggang doon sa dulo, no. Hanggang doon iniwan ko yung bag ko dito sa loob ng kan para makakan ako, no. Makapag health is wealth. Yeah. <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat mga busing. Magsi-sit up muna ako ng live, no. Subukan kung mag eh, kuan, mag landscape, okay? Subukan lang. Ulit, no? Uh, silent live lang tayo, L S, okay? Good morning sa inyong lahat mga busing. Kita-kits mamaya. Yan. Ito na po na. Hindi pa rin ako makakuan ng pagkuan sa live eh. Yan. Yung gusto ko sana sa landscape, no? Kaso hindi ko talaga pa ma... Kahit na naka-auto-rotate na yung screen ko mismo. Tapos yung sa live, no? Yung sa auto screen, tapos na kuan ko na na landscape ko na yung kuan, yung screen sa live, ganun pa rin. Ayan, no, nakatayo na lang. Sino yan? Kois Repair, ayan, shout out busing, no. Dito tayo ngayon sa kuan, sa ano ba yan? Ayan. Dito tayo ngayon sa kuan busing, idol, no, idol Kois, sa <laughs> palayan na hindi atin. <laughs> Thank you, thank you, Idol Kois. Gusto ko lang sana magkuan, mag-live ng naka-kuan, naka-landscape. Kaso hindi ko talaga alam na kung paano. Kahit na naka-kuan na, kahit na naka, ano ba yan, yung auto-rotate screen ng cellphone mismo, tapos na landscape ko na yung sa kuan, sa live, ganun pa rin. Ayan, welcome, welcome, idol. Habang naglala, nagkuan ako dito, habang nag-video, <laughs> gumagawa ng vlog dito sa likod, no? Kayo dyan mag-relax, relax lang muna kayo dyan sa magandang lugar na to.
<laughs> Kaan lang naman to eh. Paubos na ng load ko na yan, no? Bukas mag-expire na yan kahit ginamit ko na lang. Ayan, no? So, <laughs> shout out kay Kois, no? Idol Kois, uh, Repair Tutorial at saka kay, kan, kay Miguel, no? Yan, taga Saraga po yan si Miguel ata. Yan, no? Napakaganda eh. Yan, di ba? Sarap dito. Ganda ng kan eh. Parang nasa bypass din doon sa Barotac eh. Ito yung posisyon ng cellphone natin, no? Yan. Yan. So mga busing, good morning ulit sa inyong lahat. May may dumating dito na bago nating kaibigan, no? Ayan, isang vlogger din, taga Pototan din. Ayan, ipakita natin, i-flex natin yung channel niya, no? Ano, YouTube, Facebook?
Ade Facebook lang, page, page lang, page.
Ah, Facebook, ah, ah page lang siya, no?
Bago lang.
Bagong kan. Ako nga gamay mo pa sa page ko, bago pa man lang ko.
Isa ano ko mo sa profile, profile ko tapos kinsaylo ko sa ano sa lain sa Boy Channels Vlog.
Ayan.
Kaya mo yung isa ko ka ano.
Oy, sandali. Ayan, ito po yung channel niya. Ayan. Sandali ah. Sandali lang. Sandali po mga busing ah. Ayan, ah, kakilala din pala ito ni Amigo Tonyo. Ayan, shout out sa iyo, idol na uh, Amigo Tonyo, no, shout out sa iyo.
Mm-hmm.
<laughs> Ayan, no, amigo mo.
Ni ano ang amigo Jumer.
<laughs> Ah, sa Amigo Jomer, oh, sa Antique, shout out kaninyo, no. Kamusta ka mo, kamusta ka doon sa Antique, no.
Antiki ano ba antiki to?
Ayan. Taga Mabalod ka man?
Hindi agikan.
Ah, Kagikikan. Ah, ayan, mga mga Facebooker po yan sila, no. Mostly dito sa Pototan, ah, si Amigo Tonyo. Tapos may isa, no, si na, ah, nan, ano ba yan? O F W na nanay, no, si nanay, proud O F W na nanay, taga Kadapitan pala yon, no.
Si
Kuya, YouTuber din gaya ko. Tapos may Facebook din nata siya. Kaya ako, kita mo, kita niyo naman na hindi ako masyadong active sa Facebook. Sa YouTube tayo, no.
D J M.
Oo. Ayan, so paki-support, no, ilagay ko lang ulit sa screen yung kanya, yung channel niya para madali nating suportahan mga busing. Ayan, kaibigan din pala niya Amigo Tonyo to eh. At saka magkalapit lang sila doon ng barangay. Ayan, sa Mabalod si Amigo Tonyo, siya sa Kagik Kagikgikan.
Kagikan.
Ayan, magkalapit lang din sila. Ayan, may bago tayong kaibigan na makakasama kung sakali, no. Pwede nating makontak kung gusto niyang sumama sa amin nila Amigo Tonyo pag maglakad kami.
Pwede, pwede. Pwede.
Ayan. At least na mas maganda yung marami, mas masaya.
Sige.
Mas smooth na ride lang, no, chill ride lang kami. Hindi kami yung ratratan ng mga pan. Si Amigo Tonyo ayaw niya yan yung ratratan, ako ayaw ko rin. Ayan, chill ride lang po. Pwede na namin to ma message pag may lakad kami. Si Boy Tumba, ganun din, no? Shout out sa iyo, Boy Tumba. Ah, kung sakali man na maka-free ka, punta ka lang, no? Okay? So kita-kits ulit mga busing, ha. Ayan, shout out sa iyo, busing. Ayan.
Thank you, thank you so much.
Ayan, thank you, thank you. Ayan. Ayan po mga busing, no. <laughs> Natapos na natin yung live, no? Imbes na short lang sana na live yung gagawin ko ay napakuan pa na pa isang oras. <laughs> Uwi na po ako at magkakape-kape na habang nagluluto, no? Ayan, shout out sa inyong lahat at eh, doon sa kaibigan natin kanina, no, i-flex ko na lang yung channel niya, yung page niya sa screen. Ayan, paki-support na lang po mga busing. Ayan, maraming maraming salamat Idol Kois, Ma'am Juliana Martin, no, Sir Lex, uh, Fidel Federation Miguel Iloilo, shout out. Thank you, thank you. Salamat gid sa suporta sa live. Ayan. So magmumoto vlog tayo pa uwi mga busing, dadaan tayo dyan sa mga may mababilhan mamaya na kuan na mga munggo. Bibili ako ng munggo dahil may buto-buto ako ng baboy doon. Eh kuanin ko, eh gisa, no. Ilaga muna tapos i-drain it, eh, gisa. Ayan. So kita-kits mga busing, sandali lang po ah. Ayan. Diyan lang muna kayo sa mga sa bag ko mga busing ah. <laughs> Let's G. Dito tayo dadaan at eh, pa, magpapahaba tayo ng daan natin pauwi, no? Pa going to van tayo. Ginakas, doon tayo dadaan. Eh, ang ganda. Sandali ah. Yan. Mostly kasi ang mga vlogger dito, mga content creator, nasa YouTube, ah, nasa Facebook yung mga pututanon, no? Mga taga-Pototan. Marami sa kanila sa pa Facebook. Lakas ng hangin ah. Yan, isang view lang po kayo, hindi po makaikot-ikot yung kamera natin dahil nasa bag. Yan oh, maganda kumakain sila oh, sa ano, sa waiting shed. Ayan. <clears throat> Ganda yung trip nila eh. <laughs> Mag eh, singiro kumakain. Ay, parang si Jerry yun ah, sino ba yun?
Diba ganda no? Nakaka-relax no? <laughs> Timing to. Pag eh, uwi mamaya. Eh, gana kasi ako lumabas eh. Alas siyete na ako lumabas eh. Ano ba yan? Nag-charge pa kasi ako ng cellphone. Hindi ko na-charge yan kagabi. Kaya nag-charge muna ako bago lumabas. Pina fifty percent ko muna para hindi madali malubat. Kaya na, kuhan ako sana kanina pa eh. Madaling araw pa sana para kahit na matagalan ako pag-uwi mga kuhan pa lang, alas siyete pa lang. Lawak ng daanan dito, no? Lawak ng kalsada eh. One, two, four lanes. Pag natapos to, dire-diretso na to sa bayan ng Pototan. Dito tayo. Sandali lang po ah. Ito maganda, may lot for sale dito. Oh. Wala. Tiningnan ko po kung flat pa yung gulong ko. Dahil kahapon, no, pag-uwi ko galing sa pan, pag-uwi ko galing sa palengke ng Barotac, pagpagasolina ko, flat yung gulong ko. <clears throat> Tita Noel! <laughs> Lagaw-lagaw ah! <laughs> Diretso ko! <laughs> Si Noel. Yan. Dito yung Melrose na madadaanan natin. Melrose uh, Inland Resort. Diba? Napakaganda ng lugar nila dito, no? Sobrang relaxing ng lugar nila dito eh. Yung purong kakahuyan yung paligid. Kaka, mga kawayanan, mga ganon.
Ayan na yung Melrose. Ayan o. Inland Resort. Ayan, ito. Ayan. Diyan sa loob. Matagal na din eh. Mga isang taon na din ata yun nung napasok ko yung Melrose na yan eh. Yan ang ganda. May mga nagtatanim ng tubo. Tubuhan. Hindi ko ma, parang may mga nagbibinta yan dito ng mga gulay eh. No, wala na. Dati dito yan may mga ah, sarado na daanan na natin. May kuan doon yung mga saging, mga ganun, nandoon sarado pa yung kuan na bintahan niya. Ayan, ikot-ikot, ikot-ikot. Pasyal-pasyal. Inayos ko lang yung camera eh. Kung saan-saan nakatingin eh. <laughs> Umiikot kasi yung camera. O, di ba? Ang ganda, no? <laughs> Malapit na tayo palabas sa main road. O, di ba? Tutoy! Ah, daming mga kakamuting kahoy, oh. <laughs> Eh, balang araw makakaluto ulit tayo ng kamuting kahoy, talbos. Yan, main road po. Going to, ano, ano, may, dito may tindahan, no? Ng munggo. O, di ba? <clears throat> Yan, oh. <laughs> May munggo. Priskang gulay. Good morning. Bakal ko munggo. <laughs>
twenty ah.
Oh, kagdaw ah. Yan.
Ah.
May kuan pa makuto ah. Mularanda kamatis dayon. Pirang bato lang siyang karuluto. Ano yung nagakaradunot lang kanugon.
thirty-five yung repolyo.
Oo, sige ah.
thirty-five, fifty-five,
Oh, di ba? Daming priska. Mga priska, priska, priska.
seventy-nine ah.
Yan, seventy-nine.
Ah, thank you.
Salamat.
Let's G, uwi na. <laughs> O, di ba? Hindi, pagdating ko mamaya, ilaga ko na lang kasama yung buto-buto. Buto-buto ng baboy. Yan, dire-diretso na to pauwi mga bossing. Hey! <laughs> Let's G. Uwian na, uwian na, dire-diretso na. Nabili na natin yung gusto natin. <laughs> Nakabili na tayo. Nakapagpainit na ako. Health is wealth. Kaya dito, diretsong pauwi na. Nandito rin may mga bintahan. Marami na yan dito mga bintahan ng mga gulay. Dito na banda, hanggang dyan oh. Yan oh. Bintahan ng mga gulay din yan dyan. Yan. Diba? May mga na doon ba yan sa unahan? Ay ba? Malawak na screen ah. Manukan. Ito, may mga bintahan din yan dito. Yan, mga gulayan. Ay, hindi pa nakita. <laughs> Kita wala sa bago yung kamera. Nasanay kasi ako na nasa mount ng helmet eh. Nagdidito ako, nakatingin ako, pero yung camera pala, yun, may mga nagbablog. <laughs> Doon kayo mag-vlog sa kan, coastal, nasa bypass. Nandito may mga bintahan din yan dito ng mga gulay. Yan oh. Yan. Dami yan dyan, may mga binta.
Ito pa oh. Yan oh. Dami yan dito. Kahit saan ka pumunta na side ng Pototan, may mabibili kang preskang gulay. Preskang gulay, preskang prutas, preskang baboy o karne, manok, ganun. Marami kang mabibili dito. Yung kuan ba, yung pag-uwi mo, may lulutuin ka. Kahit na low budget, makakabili ka ng pangulam sa tabi-tabi. No, mga isda, di ba? No, talabaw. Yan, talaba at green shell. <laughs> Sa tabing daan lang, marami. Marami kang mabibili. Hindi na tayo dumaan sa plaza. Dumiretso na lang tayo. Dito elementary. Ayan. Elementary school. Ito. Pilot. Pototan Pilot Elementary School. Tayo malapit na sa bahay. Cruising ang pinakadelikadong lugar. Napakaraming buhay ng kinitil nitong lugar na to. Ayan. Dito na tayo. Sa bahay. O, di ba? Dire-diretso tayo. <laughs> Yung. <laughs> Yan. Sino ba gising? Wala pa. Timing. Sabado kasi ngayon eh. Yung T V lang yung gising dyan iniwan ko. Yan. So hanggang dito na lang po mga boss, no? Yan. Hanggang dito na lang po tayo, no? At eh, magluluto na po ako. Bye-bye. Love you all. Good morning sa inyong lahat mga bossing at maraming maraming salamat sa nagsuporta sa live. Ayan. Good morning. Love you all. Bye-bye.